Walang sayang sa tanim natin na saging. Ang dahon nito ay binibigay natin sa ating mga alaga pang merienda. At ang tuyong dahon naman ng saging ay binibigay natin sa ating mga inahin na manganganak pa lang. Magandang umaga mga kamangyan. Kakatapos lang natin ngayon magpakain ng ating mga alagang baboy. Ito si Bernadette, kakatapos lang kumain. Malaki na ang kanyang tiyan. Itong si Bernadette ay malapit ng manganak. Ilang araw na lang ang bibilangin. Ang kanyang didi ay nagkakaroon na ng partition at nagkakaroon na ng laman. Mga sign na malapit ng manganak ang ating alagang baboy. Kapag kinapa natin ang kanyang tiyan, ay gumagalaw na rin ang kanyang mga anak sa loob ng kanyang tiyan. Sana ay marami ang anak nitong si Bernadette. Kapag malapit ng manganak ang ating mga alagang baboy, ay lagi na natin itong hinihimas. Kinakamot natin ang kanyang tiyan araw-araw para kung manganak na sila at papasok tayo dito sa kanilang kulungan para tulungan sila sa kanilang panganganak, hindi na sila maiilang kahit may tao sa kanilang kulungan habang sila ay nanganganak. Kailangan na rin natin mag-prepare pangsapin dito sa kanyang higaan sa oras na siya ay manganganak na. Sasamantalahin natin ang init ng panahon. Habang tuyo pa ang mga dahon, ay kukuha tayo ng tuyong dahon ng saging. Ihahanda na natin panglagay natin sa higaan ng ating mga anak na inahing baboy. Isasabay na rin natin ang pagkuha ng ubod ng saging panghalo natin sa pagkain nila. At ang dahon ng saging ay kukunin na rin natin pang merienda ng ating mga alagang biik. Doon tayo kukuha sa dati nating kulungan ng ating mga alagang baboy. Nagpapatrabaho na rin sila dito sa kanilang palayan. Magtatanim na sila ng palay dahil tag-ulan na ngayon. Dati nung doon pa ang ating mga alagang baboy sa dati nilang kulungan, kapag nauubusan tayo ng pagkain nila at bibili tayo ng ipa at feeds, ay dito tayo dumadaan, dito sa Pilapil, papunta doon sa kanilang kulungan. Binubuhat lang natin dahil solo lang nga tayo na gumagawa dito sa ating babuyan at wala pa naman tayong tao na pwedeng upahan. Pero ngayon na nailipat na natin sila ay hindi na tayo mahihirapan dahil yung bago nilang kulungan ay malapit lang rin sa kalsada. Ang bubuhatin na lang natin ay ang mga organic na pagkain ng ating mga alagang baboy papunta doon sa bago nila ngayon na kulungan.
Ganyan kalayo ang ating nilalakad kapag kukuha tayo ng ubod ng saging. Panghalo natin sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Nandito na tayo sa dati nating baboyan. Yung tanim nating kamote, tumubo na rin. Mahaba-haba na at pwede nang itanim dun sa bago nating baboyan. Magpaparami rin tayo niyan para marami tayong maibigay na pagkain sa ating mga alagang baboy. May natumbang puno ng saging dito sa daanan sa dati nating babuyan. Pwede sana nating kunin to para pangpagkain sa ating mga alagang baboy. Pero meron siyang bunga. Yan. Hindi pa natin pwedeng kunin itong puno. Kahit kasi nakahiga itong puno ng saging, ay pwede pa ring gumulang itong kanyang bunga at mapakinabangan. Pwedeng kainin, pwede ring ibenta kasamahan ng ibang kukunin dito na mga magulang din. Kapag magulang na yan at pwede nang kunin, saka naman natin ito magagamit para sa pangpagkain ng ating mga alagang baboy. At itong dahon, siguro ay pwede na rin natin itong bawasan. Yan yung dati nating kulungan. Nagtumbahan na rin ng mga saging dahil malakas ang ulan nung nakaraan at malakas rin ang hangin. Buti na lang at wala na yung ating mga alagang baboy. Dahil kung nandyan pa at yung kanyang bubong ay nandyan pa rin, ay masisira ang mga yero. Malambot lang kasi ang yero na nabili natin. Kinuha na rin natin yung kulungan ng kambing. Yung ating poso ay kinuha na natin dahil baka manakaw. Pero mayroon parang ano yun dyan pa yung kanyang tubo. Papakuha rin natin yan. At doon natin ipapalagay sa bago nating babuyan. Ito yung dating kulungan ng mga biik. Kahit ilang araw na na mainit, ay maputik pa rin ang kanilang kulungan. Marami tayong puno ng saging dito. At malaking tulong itong mga saging sa ating mga alagang baboy. Kahit magparami pa tayo ng alagang baboy. Itong dating area ng ating mga alagang baboy, itong kulungan nila, yan, patataniman natin ng saging para dagdag sa mga saging na kinukuha natin para sa ating mga alagang baboy. Maganda rin magtanim ng saging ngayong panahon dahil tag-ulan. Papasok na ang panahon ng tag-ulan.
Hahanap tayo ngayon ng puno ng saging na pwede nating ipakain sa ating mga alagang baboy. Ang kukunin natin ay yung saging na nakalitaw ang ugat. Tulad nito. Yan, nakalitaw ang ugat. Dahil kapag nagbunga yan ay maliit ang bunga. Pero hindi natin ito pwedeng kunin dahil meron rin siyang bunga. Hintayin pa natin na gumulang ang kanyang bunga para kapag pinutol yan at kinuha na ang bunga ay saka natin magagamit ang kanyang katawan pampagkain sa ating mga alagang baboy. Hahanap na lang muna tayo ng iba, yung wala pang bunga. Ito mga kamangyan, pwede na to. Yan, nakalitaw ang ugat. At wala rin siyang bunga. Putulin na natin mga kamangyan. Itong dahon, itatabi natin, dadalhin rin natin to. Pang merienda natin dun sa ating mga alaga. Isasako natin itong mga dahon ng saging para madali nating madala dun sa ating bagong kulungan.
Itong pinagputulan ng puno ng saging ay kinukuha rin natin. Binibigay rin natin sa ating mga alagang baboy. Mas maganda sana kung may barita tayong dala para mahukay natin at makuha natin lahat. Pero itak lang ang ating dala, kaya hindi natin masasaid itong pinagputulan ng puno ng saging. Nailagay na natin sa sako ang dahon ng saging at ang pinagputulan ng puno ng saging. Kukuha rin tayo nitong tuyong dahon ng saging para isapin natin sa mga inahin natin na manganganak. Gagawin nila itong pugadan. Bukod sa napakinabangan natin ito, nalinisan din natin ang buong puno ng saging. Hindi na uupa ng tao para maglinis ng sagingan. Ilalagay na natin sa sako itong nakuha natin na tuyong dahon ng saging. Mayroon na tayong 3 sakong tuyong dahon ng saging at isang sako ng pangmerienda sa ating mga alagang biik. Mayroon rin katawan ng saging para sa pagkain nila. Dadalhin na natin dun sa ating mga alagang baboy. Pero ang katawan ng saging ay mamayang hapon na natin kukunin. Wala namang ibang tao na kukuha sa katawan ng saging. Uunahin lang natin itong tuyong dahon ng saging at ang pangmerienda ng ating mga alagang biik. Mayroon pa naman tayong stock na ubod ng saging. Kinuha natin kaninang umaga. Pero itong tinadtad natin na ubod ng saging ay pang isang kainan na lang nila. Sa mga nagtatanong kung paano tayo magpakain nitong ubod ng saging sa ating mga alagang baboy, mayroon tayong video dyan. Hanapin nyo lang po sa aking channel mga kamangyan para sa mga hindi pa nakapanood.
Itong kinuha natin na pangmerienda sa ating mga alagang biik ay ibibigay na rin natin ngayon. Uubusin natin ng bigay itong isang sako dahil ang tatakaw nitong ating mga alagang biik sa dahon ng saging. Sa tanghali ay hindi na tayo nagpapakain dito sa ating mga alagang biik. Merienda na lang ang ating binibigay. Kung hindi tayo makakuha ng dahon ng saging, nagbibigay rin tayo ng ipil-ipil o madre de agua. Kailangan ay laging busog itong ating mga alagang biik. Yan mga kamangyan. Ganyan karaming dahon ng saging na binibigay natin ay nauubos agad nila. Pang merienda lang yan sa tanghali. Ito namang ugat o pinagputulan ng katawan ng saging ay ibibigay natin mamaya sa mga inahin at sa ating bulugan na si Max. Bigyan naman natin ng tuyong dahon ng saging si Bernadette, ang ating inahin na malapit ng manganak. Kalahating sakong tuyong dahon ng saging lang ang ating ilalagay. Itong dalawang sako at kalahating tuyong dahon ng saging ay ibibigay natin kapag malapit na siyang manganak. Kailangan nating lagyan ng tuyong dahon ng saging itong ating alagang baboy na malapit ng manganak para sapin sa kanyang pag-aanakan. Ugali kasi ng mga native na baboy, bago manganak ay nag-aayos sila ng kanilang pag-aanakan. Pwede naman na ilagay natin ay rice hull o ipa ng palay. Nakukuha yan sa mga rice mill. Pwede rin dayamin ng palay o kusot ng kahoy. Dito sa aking area ay mas marami ang tuyong dahon ng saging. Kaya yun ang aking nilalagay. Maswerte tayo dahil marami tayong tanim na puno ng saging. Dahil lahat ng parte ng puno ng saging ay nagagamit natin dito sa ating babuyan. Ganyan kahalaga ang puno ng saging sa ating alaga na native na baboy. Kaya kung balak nyo rin mag-alaga ng native na baboy at may space naman kayo, may lupa na pagtataniman ng mga saging, ay inyo nang simulan mga kamangyan. Magtanim na kayo at magparami ng puno ng saging. Mas maganda kung saba ito na klase ng saging. Yun ang gustong-gusto ng ating mga alagang baboy. Sana ay nakapagbigay ako ng inspirasyon at may natutunan kayo mga kamangyan. Paano, hanggang dito na lang ang ating video. Sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa aking channel, maraming maraming salamat po. Sa mga subscriber at silent viewer, marami pong salamat. At sa ngayon pala nakapanood ng aking video, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like, subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!